Diyos ng mga hukbo, tinatalikdan ng bayang Israel ang inyong tipan. Winasak ang inyong mga dambana, pinagpapatay ang inyong mga propeta, at ako na lamang ang natitira at hinahanap nila ako upang patayin. Sinabi sa kanya ng Panginoon, bumalik ka sa iyong dinadaanan, dinaanan, sa ilang na patungong Damasco. Pagdating mo sa, ng lungsod, pahiran mo ng langis si Ja, Jazael bilang hari ng Syria at si Jehu na anak ni Nam, Nam, Namsi bilang hari ng Israel. Pahiran mo rin ng langis si Eliseo na anak ni Safat na taga Abel Mehola bilang propetang hahalili sa iyo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dangdang yung sinaing mo, nangamoy na. Blessed morning, Jagdis at Day Rose Dance. Thank you, thank you very much. Blessed morning, Sisi. Dumako naman po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po ang ating itutugon. Sa ganda mo't kabutihan, kami iyong liwanagan. Sa ganda mo't kabutihan, kami iyong liwanagan. O Diyos, ako'y dinggin sa aking pagtawag. Lingapin mo ako sa aking mahabag. Ang paanyaya mo'y lumapit sa akin. Huwag kang magkukublit, kita'y hahanapin. Sa ganda mo't kabutihan, kami iyong liwanagan. Huwag kang magagalit, huwag mong itatakwil. Akong katulong mo at iyong alipin. Tagapagligtas ko, huwag akong lisanin.
Sa ganda mo't kabutihan, kami iyong liwanagan. Ako'y nananalig na bago mamatay, masasaksihan ko ang iyong kabutihan na igagawad mo sa mga hinirang. Sa Panginoong Diyos, tayo'y magtiwala. Ating patatagin ang paniniwala. Tayo ay umasa sa kanyang kalinga. Sa ganda mo't kabutihan, kami iyong liwanagan. Sa ganda mo't kabutihan, kami iyong liwanagan. Amen. Alleluia, alleluia, sa daigdig ay laganap, liwanag na sumisikat, salitang buhay ng lahat. Buhay ng lahat. Alleluia, alleluia.